Kabi-kabilang pagtatanghal at New Year's countdown ang gaganapin sa mga lokal na pamahalaan sa Kamaynilaan bukas. Kaya naman para masiguro ang kaligtasan at tuloy-tuloy na kasiyahan, nagtalaga ng firecracker zone ang bawat L G U na maaaring gamitin sa pagpapaputok. Yan ang ulat ni Jerome Sanao.
Alas diyes ng gabi sa December thirty-one, kita-kits sa Pinaglabanan Shrine ang mga mamamayan ng San Juan para sa inihandang New Year's Eve countdown. Isa lang ang lungsod sa mga L G U sa Metro Manila na may ikinasang pagsalubong sa bagong taon bilang pagsunod sa resolusyon ng Metro Manila Council na nagbabawal sa paggamit ng paputok at pagtatalaga ng bawat lokal na pamahalaan ng Community Firecracker Zone kung saan pwedeng magpaputok. Bukas, maaga pa lang ay magkakaroon na ng iba't ibang atraksyon ang Department of Tourism sa Rizal Park bilang paghahanda sa countdown. Mayroon ding hiwalay na countdown ang Manila L G U sa Jones Bridge habang may aktibidad rin ng L G U sa Quezon Memorial Circle bago ang kanilang countdown twenty twenty-four. Sa Bonifacio Global City, handa na ang pagtatanghalan ng concert para sa mga taga-Taguig. Sa Caloocan City, may itinalagang firecracker zone sa ilang barangay. Nostalgia meets the future naman ang tema ng street party sa Makati City na bukas para sa lahat. Bukod sa concert, magkakaroon din ng laser light show sa lungsod. Una nang hinikayat ng D I L G ang lahat ng L G U sa buong bansa na maglabas ng ordinansa na nagbabawal sa paputok para sa isang ligtas at mapayapang pagsalubong sa bagong taon. Jerome Sanao para sa Bayan.